Hello, hello, hello! Ito po ang aking ganap ngayon. Pagkatapos kong kumain, huhugasan ko po yung mga ginamit ko kanina na ipon. Hindi ko kasi hinugasan kanina para isahang hugas lang. Kaya ngayon ito po, maghuhugas ako ng mga plato, pinagkaldero, pinagamitan kanina. Ako lang mag-isa ngayon. Ay, sa bagay, araw-araw po ako lang mag-isa. Kasi may pasok yung, ah, yung anak ko. Yung apo ko nasa nanay. Kinuha ng nanay. Ngayon, baka mamayang gabi, uwi na sila dito. Ihahatid niya yung apo ko para mag, kapag ayos na ng kanyang mga kailangan sa pag-aaral. Pasukan na kasi, malapit na ang pasukan eh. Kaya kailangan niya nang mag-intindi ng kanyang mga gamit sa school. Lakas ng tubig. Hinaan ko lang. Marami-rami itong huhugasan ko. Kasi yung ginamit ko kanina na nagluto ako, hindi ko hinugasan. Kaya sabi ko sabay-sabay na lang paghugas. Kaya ito, <clears throat> madami. Okay lang na ako maghugas. Kasi parang gusto ko ako lang lagi ang tagahugas ng gamit namin. Tapos gusto ko pa yun na ako ang tagahugas ng mga gamit ko. Plato, kutsara, baso, mga basta gamit namin. Paggamit sa pagluluto. Ako rin ang maghuhugas. Nasanay na ako na ako ang maghugas. Kahit nandito yung apo ko, hindi ko inuutosan yun. Kasi baka mamaya paano lang maghugas. Kaya mas gusto ko ako talaga maghuhugas. Para alam ko kung may dumi o wala. Diba? Kasi nine years old lang yung apo ko. Ngayon, baka ang paghugas niya ay hindi. Kaya basta gusto ko ako lang maghuhugas ng mga pinagkainan namin.
Kayo ba kumain na po? Kayo ba kumain na? Dapat kumain na rin ho kayo. Ako kumain na. Hindi daw pwede magpalipas ng, sabi ng nanay ko noon, mga bata pa kami, hindi daw pwede magpa, ano, magpalipas ng kain na tanghali kasi mapapasma raw. Totoo po yun. Kasi ako, naranasan ko na po yun eh. Yung nalipasan ng gutom, kumain ako ng gutom na gutom na ako ng tanghali. Hindi ako kumain na tanghali. Inuna ko pa ice candy. Naku, napasma ako, nagkasakit ako nun. Kung hindi ako na, hindi ko naalala na ano, kumain ako ng ice candy na alas dose, hindi ako gumaling. Kala ko mamamatay na ako nun eh. Kasi grabing, grabing hilam ko nun, grabing sakit ko nun. Pagdadating ng ampasma pala, ampasma, alam mo, pagdating ng eleven thirty to twelve, naku, parang umiikot ang ano, umiikot ang paningin mo. Umiikot ang paningin ko noon. Pag yung pataas ang araw, pataas ang araw, kahit nakahiga ako noon. Sabi ko, para kang, parang ano eh, yung bang hindi mo maintindihan kung ano nangyayari sa'yo eh. Kasi kahit, kailangan pumikit ka. Kasi pag dumilat ka, parang umiikot ang ano eh, umiikot ang paningin mo eh. Ganon ang napasma pala, nalipasan ng gutom ng tanghali. Nang maliit pa kasi ako, hindi naman kami mahirap, hindi naman kami mayaman. Inutusan ako ng tatay ko bumili ng bigas sa baryo. Eh, gutom na ako. Alas dose na. Wala pa kaming bigas. Ginawa ko, inutusan ako ng tatay ko. Bumili ako ng bigas sa baryo. Eh, may ice candy. Kumain ako ng ice candy. Bumili ako. Habang pauwi. Mga ilang araw. Malapit ang graduation nun eh. Mga ilang araw, nagkasakit ako. Ang dami ko nang, ang dami nang nilapitan na manggagamot ng, ng ano, tatay ko, nanay ko. Hindi talaga ako gumaling-galing. Mga magaganda, mga magagaling pang manggagamot yun. Sa probinsya kasi hindi uso ang ano eh, doktor. Nangyari, malapit ng graduation, naalala ko na kumain pala ako ng ice candy.
Pero pa, ang laki ng pinayat ko noon. Nang naalala kong kumain ako ng ano, ice candy. Alam mo ba kung anong ginawa ng nanay ko? Pinakuluan lang yung ice candy. Pinahamugan. Di ayun. Gumaling ako. Kaya graduation namin yung may exercise kami kasi sa sa probinsya kasi ang pag-graduation mayroong exercise. Yung parang P E bago mag-graduation. Hindi na ako sumali kasi nanghihina pa ako eh. Kasi kagagaling ko lang. Buti naman pumayag yung teacher ko. Kasi halos isang buwan. Halos isang buwan, hindi ako napasok. Kasi nagkasakit nga ako. Kaya, ayaw ko talagang, ayaw ko talagang nalilipasan ng gutom. Kaya itong mga anak ko, pinagagalitan ko pag alas dose na hindi pa nakain. Kasi mahirap eh, na magkasakit ka. Na hindi tanghali na eh, nalilipasan ng gutom. Kaya simula nun, pag na, nalalampas sa alas dose hindi ako nakain, naghihimasma na kaagad ako ng tsaa at itlog, pahamugan ko. Yan ang gawa ko pag yung hindi ako nakakakain ng tama sa oras. Magpapakulo na ako ng tubig, tapos italbog ko yung tsaa. Talbog ko sa mainit na tubig yung tsaa. Tapos hanguin ko. Pag nagkulay na ang tubig, tanggalin ko na yung tsaa. Tapos yung itlog, babasagan ko ng konti dito. Itlog na hilaw. Ita, pero hugasan mo muna yung itlog. Tapos ilalagay ko yung itlog sa mainit na tsaa. Tapos pahamugan ko. Kinabukasan ko iinumin. Hmm. Yun yung panggamot ko pag ako nalilipasan ng gutom. Mahirap ang nalilipasan ng gutom. Sige, hanggang dito na lang tayo sa kwentuhan. Bye-bye! Paki-share po at paki-like. Mga mahal ko sa buhay. Love you, love you. God bless.